Kilalanin si Bernardo Carpio, ang alamat ng lakas at katapangan ng Pilipinas. Sa puso ng ating kultura at kasaysayan, naruroon ang kwento ng isang bayani na simbolo ng lakas at katapangan, si Bernardo Carpio. Sino si Bernardo Carpio? Si Bernardo Carpio ay isang higanti at mandirigma na may pambihirang lakas, kilala sa kanyang walang takot na pakikipaglaban para ipagtanggol ang kanyang bayan laban sa mga mananakop at masasamang nilalang. Ayon sa alamat, siya ay naipit sa pagitan ng dalawang malaking bundok, at inaasahan na balang araw ay makakalaya siya upang muling ipagtanggol ang mga Pilipino sa panahon ng matinding pangangailangan. Ang kwento, isang araw, isang malakas na lindol ang yumanig sa bayan. Lahat ay natakot at naghanap ng sagot. Ayon sa matatanda, si Bernardo Carpio ang sanhi ng lindol, sa kanyang pagtangka na makalaya mula sa pagkakaipit sa dalawang bundok. Ang kanyang paglaya ay inaasahang magdudulot ng muling pagbangon ng ating bayan laban sa mga pagsubok at hamon. Inspirasyon at simbolo. Si Bernardo Carpio ay hindi lamang isang alamat, kundi isang inspirasyon para sa ating lahat. Ang kanyang kwento ay paalala ng ating sariling lakas at kakayahang malampasan ang anumang pagsubok. Siya ay simbolo ng katapangan, lakas, at walang hanggang pag-asa. Bakit mahalaga ang alamat na ito? Ang alamat ni Bernardo Carpio ay bahagi ng ating mayamang kasaysayan at kultura. Ipinapakita nito ang diwa ng Pilipino matapang, matatag, at laging handang lumaban para sa kalayaan at katarungan. Ibahagi ang kwento. Ibahagi ang alamat ni Bernardo Carpio sa inyong mga kaibigan at pamilya. Palaganapin natin ang mga kwento ng ating mga bayani at alamat na nagbibigay ng inspirasyon at lakas sa bawat Pilipino. Heart.